Nga pala guys, dumating na pala yung order ko. Order namin sa Lazada. Ngayong hapon lang siya dumating at i-unbox natin. Tara, samahan niyo po ako. Siya. Ayan. Nabili namin siya sa murang halaga. Ito na siya. Unboxing. Kala ko hindi na darating eh. Kasi mahirap na, ika-cancel na naman yung ano, parcel. Sayang din. Nabili lang namin to sa halagang ano, 505 pesos. Ano ba itong paggupit ko ng parcel? Wala dito si CJ na sa ano, labas na laro. Kagigising niya lang. Gusto niya lumabas dahil natulog daw siya, kaya very good siya. Ito na yung induction cooker. Tara, samahan niyo. Check natin siya. Nandito nga pala yung ate ko, day off niya kasi. Magpapahinga siya. Oh, ang ganda ng ano niya. Pagka-bubble wrap niya. Diba? And dear buyer, if you receive this product, if there isn't any damage or functional problem, please do not hurry to make refund or give negative reviews. Kindly contact with us. Ayun, kaya mahalaga talaga pag nag-unbox kayo, lagi kayong may video. Katulad ng mga ganito. Ang ganda ng pagka-bubble wrap niya. 10 over 10. Diba, safe na safe yung product. And may ganito na siya. Ito palang nabili namin, ay napili namin ano ay button daw eh. Yung iba kasi touchscreen, medyo pricey na kasi yung touchscreen. And buti na lang. Na-avail na namin ito. Nakakatuwa. Ito ay safe siya kasi may hangin siya dito kapag ginagamit mo ito. And 220 ata ito eh. Di ako sure kung tama ba. 220 ba? Ang cute niya. Di ba? Aimo yung brand niyang ano niya.
Induction cooker, Aimo brand. So, ito try natin to kasi gusto ni Mr. tignan ko na i-try ko na to. Nakakatuwa naman kasi nagkaroon na kami ng ganito. Kahit ano, medyo malalaman namin kung magkano yung ano namin kuryente kapag ginagamit namin ito everyday. Diba? Ang cute niya. Ang gaan niya lang. Pwede mo siya ano, dalhin kahit saan. Lalo na kung mga magkano kayo, tag nito mga vlog for cooking o perfect siya. Ilalagay ko sa comment yung link nito. Diba? Sa murang halaga. Kasi yung ibang ano nito, depende siguro sa brand na bibilhin mo at yung price. Kaya nakakatuwa nga. Dahil meron na kaming induction cooker. Kaya good luck sa kuryente namin. Ang cute niya. Dito lang ako nag-unbox sa sala kasi nga sobrang init ng panahon ngayon. Pagreklamo ka naman pag mainit, pag umulan, magreklamo din ng mga tao. Ano talaga. O, tignan niyo naman guys. Diba? Ang ganda. Parang kailan lang. Pinapangarap ko siya. Good thing naman kasi may mga ganitong brand na mura lang din. At oh, dito may level up siya sa pagluluto. May soup, may steam fish, may hot pot, may stir fry, at yung mga ano niya, degree Celsius ata tawag niyan, or di ko alam yan. Bahala na dyan. Ito may fire control siya. And ito, video natin to para naman makita ni seller at mag-update tayo sa kanya kung ano yung warning, do not touch daw. Kapag, syempre, pag binuksan mo yan, hindi mo na kailangan gaganon pa yung kamay mo kasi nga mainit yan. Kaya nga meron siyang mga, ano eh, mga time ata to ng ano, ng pagluluto. May pipindot. Ah, tama nga kasi button siya. Yung iba kasi touch. Yung parang natatouch mo lang. Tapos yan. Ayan, check natin. Oh. Ayan guys, ang ganda niya. O, diba? And meron siyang ano. Pag siguro pag gumagana to, ay pag sinaksak mo to or gagamitin mo, syempre gagana din tong parang, ang tawag niya? Para hindi masyadong mainit. So, for the review tayo ngayon. Bukas pa kasi ang uwi ni Mister dahil straight duty siya. Kaya sabi niya sa akin, itry ko daw. Para makita niya. Ang cute. Nakakatuwa kasi meron na kaming ganito. Mainit na talaga to kasi may warning nga siya. Oh, yan. Warning na do not touch. Di ba? Ang cute. Tatry natin. Wala naman ako lulutuin eh, pero try lang natin siya. Ito try natin. May nasaksak na syempre. Ayan. Fire control. Ayan na siya. Ayan yung bago magana. Naka-on na siya. Ah, naka-off pala yun. Kapag na-on mo na siya, parang maririnig mo na yung parang ano dito, electric fan sa ilalim. Ayan, tas magpipindot ka na dyan. So, ayan. Tapos fire control. Oh. All in all, maganda naman siya. And di ko pa alam paano to gamitin. Siyempre, for the ano muna tayo.
Okay. Ayan. Ganda niya, guys. Kung bet nyo to, ilalagay ko sa comment link yung ano nito. Enough ko na. Ayan. Tumutunog siya. So, papatayin ko na. Diba? <sighs> Ang ganda niya, pero gagamitin ko yan bukas siguro pag uwi ni Mister. O, diba? Pwede ko na magamit yung mga kawali ko dyan. Perfect na siya. Pwede na tayo magluto. Grabing init. Pawis na pawis ako. Tapos nagkakape ka pa. Sobrang init. Magkakape ka pa rin. Because coffee is life. Ika nga. Ano naman. So bukas, update ko kayo kung ano yan. Magagamit ko kasi ayoko siyang gamitin pa sa ngayon. Baka bukas na lang pagdating nito. Kasi takot pa ako, hindi ko alam paano siya gamitin. Baka mamaya, Diyos ko, wag naman. Dahil for the first time nga namin gumamit niyan. At natuwa nga ako dito. So, itatago ko rin naman yun. Bukas na natin gagamitin yan at update ko kayo tomorrow para makita natin ang paggamit ng induction cooker. Kung safe ba siya at worth it ba sa pagbili. Sa halagang 505 pesos nakabili kami ng induction cooker. O, diba? Tipid yan. Kahit kuryente yung bayaran namin, okay lang. Basta hindi na kami bumili ng gasol. Dahil napakamahal. At magdoble-doble pa kami ng gastos nun. Kaya be practical na lang tayo mga nanay. Ayan, update ako for tomorrow. Itinatry ko na pala itong ano namin, induction cooker. Kaya tignan nyo niluluto ko. Bali, nagluto ako ngayon ng sinigang na bangus. O, diba? Ang ganda niya.
Test natin din.
Bumubula. Kumukulo na siya. Ay, naku, nagpakarga pa itong ano ko. Gusto daw niya makita yung niluluto ko. Ano naman?
Bubbles?
Bubbles.
<laughs> Fire soap yun.
What is that? What is that?
Cooker.
Fish?
Fish?
Soap.
Soap.
Ano pala?
Fish soap.
Kaso pala dito. Oh. Yung gulay na ilalagay ko dyan na kangkong ay
Yung ulam natin luto taga na kay tayo natin.
ipapaano ko pa. Hihintay ko pa kay mister kasi nga kahit huli na yun okay lang. Nasa inyo naman kung gusto nyo lagyan ng ano. Ako naglagay ako asin. Na, ito nga pala yung ginagamit ko. Dahil bukod sa marami siya at malinamnam din. Maasim kinig ka talaga. Shout out dyan sa mga mahihilig kumain ng sinigang na bangus. Diba? Anong parte ng bangus ang gusto nyo? Char lang.
Ngayon ko lang siya na-try. Kasi ngayon lang ako nakapagluto.
Kasi nakain na ko.
Makakain daw si J-Car ng ano, sinigang na bangus.
Kakain.
Ayan. Bawal siya mabasa. Talagang for the ingat ka talaga. Isasalang mo yung paglulutuan ng hindi basa sa ilalim. Kasi nga, electric on siya. Induction cooker na siya.
Mama, parang Diba? Tingnan mo yung kotse.
Uy,
Lagay ko yon sa taas.
Ingat-ingat ako magluto, hindi mabasa yung ano.
Papa, tingnan mo.
Lagyan na tayo ng gulay.
Kakain yun. Ah, tingnan mo! May kotse! Yun!
Kumain ka na ng banana, dali.
Ay, banana? Ano banana? Tagal yun. Yung malaki yan haba. Gusto natin mali pa, hindi yan haba.
Pwede ingat-ingat tayo kasi para hindi mabasa ang ano natin. Sarap po, sinigang na bangus. Oh.
Ano yun? Paano yun, ma? Na? Wala yun, mama? Wala?
Sarap.
Papa, yung cellphone natin for yun tawakin. Patay ko na, eh, yung cellphone natin for tawakin. Mama, alam mo yung password?
Kumain ka muna ng banana bago kita bigyan. Ang sinasabi ko sa'yo, sundin mo para kahit half lang, kalahati lang.
Ano pa, ito?
Sa akin na yung kalahati.
Gusto natin mali para ako, kapel sa ko kayo na banana mali. Ay natin super malaki.
Oh, yummy.
Tatangkad na lang.
Ay natin, ay natin.
Kaya sabi nga yung diba? Tapos dito ko yung gusto mo tayo ng saging.
Mama, lapit ako.
Opo, lapit ka na kay mama.
Ah.
Nagtago yung ibang
Makita ko luto mo, habol ko na.
Di ba?
Mama, tingnan mo.
Ay, mas pati yung height niya, sinusukat niya kung saan sa akin. Matangkad na daw siya. Sana all.
Lapit ako kay mama na mukha.
Sana all, kasi kakainin ng banana eh. Diba?
Tingnan mo.
Tingnan ko daw. Oo na, matangkad ka na, tatangkad ka na.
Mama, kita mo yon si Papa. Naka-picture mo kay namin. Lagay mo yung si Tito Par kay tayo.
Okay, luto na tong aming ulam for today's video.
Papa, kayo, pero, alam mo yon? Thank you for watching. Please like and subscribe. Si Mark, ano sa akin ito? No?